Hi! Welcome back again to my channel. This is Dzai WeNa Vlog. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe, tap the button bell, select all para lagi kang updated sa bago kong ipo. So for today's vlog day, for our topic for today, oh, diba? Fresh na fresh! From our subscriber, Dai Angel Heart. O, diba? So, ang tanong niya is, Day, saan ba magandang padalhan ng pera yung mataas ang rate? Kasi gusto daw niya magpadala sa Monday, eh, hindi niya alam kung saan sa Central. First timer lang siya dito. So, siguro first time niya magpadala sa Monday. So, ito naisipan kong i-share sa inyo, lalong-lalo na sa mga first timer na bagong dating dito sa Hong Kong. So, ang nakaraan, ang content ko is about saan ako nagpapadala. So, sa mga bago dito, lalong-lalo na ngayon, eh, pahirapan na pala ngayon kumuha ng Hong Kong ID. Sa Alipay kasi, kailangan mo ng Hong Kong ID para makagawa ka ng account at hindi agad-agad ang Alipay. Ilang ulit ako nun, day, paulit-ulit ako, parang GCash kasi siya, day. Sa mas nahirapan nga ako sa GCash mag-verify ng pangalan ko doon. Sa Alipay is 4 times ako nag-try hanggat na-approve ako ni Alipay. So, yun, sa pangalawang padala ko, sa Alipay na ako nagpapadala. Pero nung una, day, ako nagpadala is sa Western Union. Kasi dito sa Hang Hau, merong isang branch dito ng Western Union na branch. So, takot pa ako that time magbiyahe, pumunta ng Central. Hindi ko pa alam kung paano pumunta doon. Then, wala pa din akong kakilala para pumunta ng Central. So, pinili ko na lang magpadala dito sa Western Union. So, marami din naman nagpapadala doon. May, bali dalawa ang pwedeng padalhan ko sana dito sa Hang Hau. Yung isang bangko, nakalimutan. Bangko ng Pinas, pero mas mababa yung rate niya. So, mas pinili ko kay Western magpadala kasi medyo mataas yung ano niya, rate. So, kay Inday, kay Angel, yung tanong niya kung saan sa Central. Marami ka dyan mapapadalhan. Maraming remittance dyan sa Central. Unang akyat mo, day, exit B. Exit B, unang akyat mo from escalator ba tawag doon? Escalator. Pag akyat mo from exit B, di ba iikot ka pa worldwide.
Then, makikita mo si Frankie. Diyan si Frankie, lagi yan madami dyan nagpapadala. So, hindi ko pa na-try kay Frankie, no? Kasi nga, ang sabi ko nga sa inyo, lagi ako kay Alipay na nagpapadala. So, hindi ko pa na-try si Alipay, pero alam ko mataas ang rate dyan. So, last time lang is, nung nakaraan lang, nung nabudol ako, nagtanong ako sa kanila kung pwede ako magpadala ng, ay maghulog sa MP2. Yun lang ang ano ko sa kanila kasi hindi sila na-accept ng MP2 or Pag-ibig or SSS pag hindi ka lagi doon nagpapadala. So parang sabi ko, ha? Ngayon ko lang na ano, na-encounter yung ganon. So ang sabi nung babae doon, Pinay din yun eh, nagalit nga yun. <laughs> Sabi ko, bakit? Ngayon lang ako, sabi ko kasi, bakit ganon? Kasi daw, free. Free nila pag lagi ka doon nagpapadala, free nila, walang bayad magpadala ka ng MP2 or SSS, walang bayad pag lagi ka doon. So nagtanong ako, paano ba masabi na lagi ka doon o kumbaga, pwede ka na magpadala ng MP2? Nagtanong ako, so nagalit siya. Ay, hindi pwede. Kailangan doon ka talaga nagpapadala. Tinanong kasi niya muna ako. Nung una, nagtanong ako kung pwede ba maghulog, magpadala sa kanila ng MP2. So, ang sabi niya, saan ka ba nagpapadala? Nagpapadala ka ba dito? Sabi ko, hindi po kasi sa Alipay ako. Ah, hindi ka pwede magpadala dito. Yun pala, free daw nila yung MP2 pag lagi ka doon naghuhulog. Sabi ko, paano ba maging, ano ba tawag doon? Yung para pwede ka maghulog ng MP2. Ay, hindi pwede. Hindi pwede maghuhulog ka lang, magpapadala ka lang ngayon para makahulog ka ng MP2. Hindi pwede ganun. Ay, ganun. Nalungkot ako talaga nun kasi nung nabudol nga ako, kay iRemit, ayan. Kay iRemit naman ako, lagi nagpapadala talaga. Sa kanila talaga ako pag naghulog ng MP2 ko, from the start na naghulog ako ng MP2, sa kanila ako lagi. So, that time lang na hindi daw ano, may problem sa system nila, so hindi sila na-accept kay MP2. So, pumunta ako kay Frankie. Yun nga ang sabi. Kay Frankie, marami na pila dyan, marami. Mataas ang rate nila. Kay ano naman, kay iRemit naman, legit din to. Mataas din yung rate dito, day. Then, dahil nga, nung nabudol ako, walang iRemit, hindi ako makahulog sa kanila. Then kay Frankie, ligwak ang lola nyo. So, pumunta ako kay Kay, sino to? Pacific Ace. Yan. Ito kay Pacific Ace, wala siyang problema. First time ko din magpadala sa kanila, day. So, nakaraan mataas din yung rate. Around 7 din yung rate nila. Mataas din yung rate nila. Then, sa kanila, day, tinanong lang ako, nagtanong ako kung pwede ako maghulog ng MP2 kasi first time ko maghulog sa kanila. So, hindi tulad ni Frankie na ganon ang sagot. So, sa kanila, hiningian lang ako ng, nagkagulo-gulo pa nga nun eh. Hiningian ako ng number ng Pag-ibig ko. Then, hiningi yung number ng MP2 ko. So, ayun, nakapagpadala ako. Nakahulog ako ng 50K. Then, ayun o. Ang total ng 50K is 7,147. So, pumapatong din siya ng 7 mahigit, 7 point something ang rate niya. So, ito, maire-recommend ko sa inyo. Hindi po ako nag-ano ha, disclaimer lang po. Hindi po nila ako binabayaran. So, itong video na to is gusto ko lang makahelp sa mga first timer na no idea pa kung saan sila pwede magpadala, kung saan sila pwede maghulog ng pera kasi hindi pa nga sila makagawa ng Alipay kasi bago pa lang. So, ito dahil marirecommend ko sa inyo itong Pacific Ace. Di ba si Frankie is pag akyat mo from MTR, then iikot exit B. Exit B from MTR, then iikot ka dun pa Worldwide. Pag akyat mo lang day, kaliwa na side, makikita mo na si Frankie. Ang daming tao lagi dyan. Then ito naman, si iRemit. Sa first floor din, then pag akyat mo lang sa Worldwide, then pasok ka lang doon. Pasok dire-diretso. From sa gate, kay Frankie, then may pinto doon, a gate, then may mga tinda-tindahan. Dire-diretso lang dahil, huwag kang liliko para paakyat, wag. Dire-diretso lang yung lakad mo. Then hanggang dulo, makikita mo si PNB. Yung kaharap ni PNB ay si iRemit na. So, kay PNB, pwede ka rin magpadala kung gusto mo, pero mas mababa ata yung palitan nila. Pag bangko, mababa yung palitan. So, kay iRemit. Then, si Pacific Ace, dai, sa second floor. Aakyat ka lang. Second floor, then kanan.
Ikot ka lang kanan from escalator, kanan ka lang, then makikita mo na sa gitna si Pacific Ace. So, mababait yung mga tao dyan. Mga Pinay din. Yan, maire-recommend ko sa inyo. Mataas din. Mataas din yung ano, at marami pang iba. Marami, ikutin mo lang yung worldwide, pero mag-iingat kayo sa mga budol ha. <laughs> Kasi kapwa natin nambubudol. So, huwag kayo magaya ko. Huwag kayo matulad sa akin. Nga, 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 nga. So, maraming budol dyan. Pero sa pagpapadala, ito marerecommend ko sa inyo kasi subok ko na. Ito yung mga, ito, yan, mga resibo ko from iRemit. Kay iRemit talaga ako lagi kasi ang katwiran ko, if in case man magka-problema, isang ano lang yung pupuntahan ko. Kasi malaki-laking pera din to. Kaya nagstay ako kay iRemit. Doon sa kanya ako nakapag-start. So, nung nakaraan lang, na-try ko si Ace, Pacific Ace. Then, okay siya. Maganda siya. Mababait din yung tao. So, ayan lamang for today's video, Dai. Thank you sa comment mo, Dai Angel. Say, at sabi ni Dai Angel, thank you daw. Nagpapasalamat siya kasi dahil daw sa mga tips ko, sinunod daw niya yung mga tips ko. So, nakuha din niya yung loob ng ano niya, amo. So, nakakatuwa, nakakataba ng puso. So, thank you for support my channel, Dai. Kung nagustuhan mo ang video na to, don't forget like and subscribe my channel. See you next vlog. Bye-bye.